Ito mga kalapatids, so nag-produce ng winner itong Baleleng, oh.
Kaya hindi ko siya hindi ko siya kaya bowling line din to kasi bulag naman siya. <laughs> Ano naman ito, ano naman siya, malaking bukol.
Ito mga kalapatids, bulag nga. Ito mga kalapatids, so may bukol, oh.
May bukol siya pero producer ko rin to.
Sir, pwedeng malaman yung istorya nung ano, ano, bowling, bowling line?
Oh, bowling line kasi, kaya ako sinabing bowling line kasi nga yung puro ano yun, puro may mga depekto yung mga magulang.
Paano depekto, sir?
Ah, katulad nito, ito, itong line na to.
Ito.
Baliling siya.
Oo.
Tatay niya yan.
At, ayos oh, tatay niyan.
Baliling. Oh, ito tatay niya. Unang unang anak to, yun agad ang binigay. Tapos yung kapatid naman nito, bulag.
Eh.
Bulag naman dito, mamaya. Ayun yung producer ko rin ng ano, mga winner ko.
Ayan. Ito mga kalapatids, ang bangis na ito. Oh. Nag-produce pala ng winner tong may Baleleng, oh.
Oh, yan.
Ito mga kalapatids, oh, nag-produce ng winner itong Baleleng, oh.
Kaya hindi ko siya hindi ko siya inaano, ina-out.
Pero gagaling pa to, sir. Pahinga lang yan.
Oh, gagaling pa yan. Gagaling. Bowling yan kasi ano, uh, bulag, baliling, saka may bukol. Yun yung mga ano, yung mga nag-produce sa akin ng winner yun.
Ah. <laughs>
Isa na to. Isa na to sa lahi nila.
Yan, ito may papakita pang ibon si sir.
Ito, ito yung ano, isa sa mga bowling line ko to. Ito. Baseline ito, Luis Chu. Ito yung nag-produce ng Lady Shashna ko, yung unang-unang sabak ng anak na ito, yun na. Ah, nag-second overall, first overall, pooling winner, tapos lap winner, Calbayog champion, nag seventeen overall sa Unity Cup ng ano, nung last last year.
Ito mga kalapatids, oh.
Ito.
Bowling line niya. Tama, may ano to, may depekto. Iba't bitaw mga sir.
Oh, may baliling to.
Tayo may baliling mga kalapatids, oh. Isa yan sa mga, bo ano sir, bowling?
Bowling line.
Bowling line.
Kasi ano sila, puro may ano sila, ah, tawag sa pag sa tao.
P W D ba?
Oh, P W D yan. Yung mga tinatawag ko na P W D, ito, mga ibon ko na yan.
Pero producer mga kalapatids, so kahit may baliling.
Oo, oh, nag-produce sa akin yan.
Yan, kaya tinatago ni sir.
Oh, kaya tapos isang anak nito, yung apo niya, apo niya na, anak na ng nung ano, kapatid nung nanalo ko. Isa lang binutas sa ano sa B B C M, pero sa area nag third overall sa Young Bird, tapos nag lap winner ng Aparri.
Ayos. Ayan, abangan pa natin yung mga magiging anak nito. Bali ito sir, papagalingin mo muna.
Oo, oh, papagaling ko muna siya. Ang ginamit ko ngayon yung mga anak niya. Yung dalawang babae na yun, uh, nag-produce sa akin ngayon.
Yan. Ito mga kalapatids, ipapakita naman yung bulag na producer din.
Oo, si Bulag. Ah, ito naman yung ano, kapatid ni Balileng. Kaya bowling line din to kasi bulag naman siya. <laughs> Bulag naman.
Ito mga kalapatids, bulag nga, oh. Pwedeng malaman istorya sir, bakit nabulag to?
Ah, uh, sabi nung tropa na pinagbila ko si ano, shoutout kay ano, Jun, parang Jun Espinar. Sa kanyang galing ibon to. Bali na-load niya to ng ano, nang hindi niya sinasadya ng South. Pagdating bulag na siya.
Oh, sayang ano.
Oo, nabulag siya. Yan. Pero oh, ito may lipad to sa kanya.
Pero yan sir, may lipad yung ibon na yan.
Bali ano to, uh, super set winner to ng M M F C. Ah, uh, summer race way back uh, twenty seventeen ba o sixteen, mga eighteen ganun. Straight lap to, tapos fourth lap champion ng ano, Santa Ana.
Ang galing ito mga kalapatids, so.
Itong ibon na to.
Pwedeng malaman yung baseline nan sir.
Ah, ito baseline ito, Luis.
Ang um, tas old line ng ano kay Sir Cha yung line nito.
Ayos to mga kalapatids, oh. Ano-ano nang na-produce na winner nan, sir?
Ito nag-produce na to ng ano uh, sa Panray second overall, nag-produce na rin ng lap winner, uh, nag nag-produce na rin ng ano to, uh, super set winner. Mga anak nito halos ano super set winner sa M M F C North and South. Ito.
Bo, mabangis ano.
Mm. Saka ano, nagpupuling winner talaga lahat mga anak nito.
Pe ayos ano, may speed na, tapos tumatapos pa ng karera, tapos north and south pa.
Oo, dumudulo. North and South. Talagang ano, uh, tumatawid ang anak yung pamilya nila.
Ito mga kalapatids, oh. Yan, abangan pa natin yung mga magiging anak nito. Eh, sir, baka may magtanong na viewers natin eh. Mag-out ka ba ng mga magiging anak nan?
Ah, uh, pwede naman. Basta ano, ah, uh, magandang sa usapan naman yan eh. <laughs>
Ayan. Eh, P M nyo na lang si sir. Ayan, nasa screen yung kanyang Facebook. Ayan, ipapakita naman sir yung isa pa niyang breeder, yung may bukol naman.
Ito naman yung ano, isa sa mga bowling line ko. Yan. Ang ano naman ito, ano naman siya, malaking bukol.
Ito mga kalapatids, so may bukol oh.
<laughs> May bukol siya, pero producer ko rin to.
Wow, wow. Hindi, ilan taon nang may bukol yan, sir?
Oh. Bali ano na, two years na to may bukol.
Ito mga kalapatids, so hindi na gumaling ano.
Oh.
Hindi mo, buti hindi mo nasubukan na ano, na kutsilyuin.
Hindi ko siya ano kasi baka mamaya ma, ano eh, ma, madisgrasya ko ba, mawala. Kaya ngayon ang ginawa ko sa kanya, in-inbreed ko muna doon sa may ano anak niya. Para ako sakali. Kasi hindi ko na alam kung anong klaseng bukol to eh.
Sa bagay, may...
Pero ano, hindi ano to, producer ko rin to. Producer din ng mga winner ko to.
Bo, ayos oh.
Mm.
Anong mga naiproduce na nan, sir?
Ito nag-produce to ng ano, uh, pan race, second overall, tapos lap winner sa B S R P C. Tapos dalawang naging anak din ito, nag-super set winner sa ano, sa M M F C, tapos sa B S R P C rin, tapos dun sa dalawang pang club na sinalihan ko. Tapos nag-produce din to ng ano, North na race noong nakaraan lang. Super set winner din, straight clock din yung ibon na yun.
Bo, ayos. Ito mga kalapatids, oh.
Sila ang itong ito ano, ah, kapares ni ano ni ni Bulag.
Ah, kapares pala ni Bulag to.
Oo, ito.
Ito mga kalapatids, oh. Anong baseline pala nito, sir?
Ito baseline nito, Tomiso naman to na line.
Ah, okay.
Tomiso siya.
Ayan palang ibon na yan, sir. May lipad po ba?
Ah, uh, bali ito sabi ni Kuya Danny De La Cruz, bali ano daw to, finisher daw to ng ano ng South sa Tacloban. Itong ibon.
Yan. Ito.
Kaya nung binigay sa akin yun, okay naman kasi nag-produce naman agad sa akin. Hindi ako
Ah, unang subok mo sa kanya, sir, winner agad yung anak.
oo, oh, nag-winner agad.
Bo, ayos, magaling ano.
Yeah.
Ito mga kalapatids, oh. Ano, abangan pa natin sa mga susunod na karera yung mga magiging anak nito ni Bukol. Ang laki na ano.
Ayan, si Bo. Laki. <laughs> Mukhang pala ano na nga, hindi ko lang inaano kasi baka mamaya madisgrasya.
Ayan, baka may alam kayo dyan sa mga viewers natin, i-comment nyo na lang sa baba para matulungan din natin si sir.
Oo, yun, baka merong alam na gamot.
Yan. Ito may papakita pang ibon si sir.
Ah, itong ibon na to, isa sa mga anak to ni ano ni Bulag sa ni Bukol.
Ito mga kalapatids, oh.
Ayan.
Ano namang achievements ng ibon na to, sir?
Bali itong ibon na to, uh, nag-super set winner to sa Metro. Tapos lap winner, tapos sa panelist namin dito, seven overall siya. Nag-pooling winner din siya, nag-lap winner din siya. Tapos yun nga, huling-huling laban niya. Noong nakaraan, yung smashan din, sobrang hirap. Isa lang binutas niya. So, two times ano to, South.
Ito mga kalapatid, so anak na nung ano niya.
Oh, two times siya. Ni Bulag saka ni Bukol. Yan.
Tapos yan, sir, gagawin mo na ding breeder yan.
Oh, bali ngayon, may mga anak to ngayon na ililipad ko ngayon. Sa B B C M.
Ah, pang norte.
Pang North. Oh. Ito yung
Ayan, abangan natin yung mga anak nito sa norte sa twenty twenty-five.
oh.
Tapos yung ibon na yan, sir, ano, um, super set winner.
Oh, super set winner, lap winner din to. Tapos, dalawa sila nilipad ko. Nung time, ay, bali tatlo sila, pero silang dalawa tumapos. Nag-super set winner. Yun, nagbigay din sa akin ng karangalan, nagbigay din sa akin ng premyo. Trophy, meron din to.
Anak din nung ano, nung P W D mo.
Oh, anak din niya. Yung kasama, yung kasama nito, anak din nun ni, ng P W D ko.
Yan, sir, pwedeng makita.
Ah, sige, isa. Ito naman yung kasabay nung kanina nung ano, nung Black Tech. Dalawa sila. Bali, ang history nilang dalawa, ano eh, ang galing kasi nagpapalitan sila kada lap ng derby. Siya yung mauuna, mag, nagpo-pooling winner. Tapos yung isa naman magpo-pooling winner. Ito, Matnog, lap champion siya.
Ah, paras nag, nag, naglap winner rin dalawa.
Oo, halos mag halos ano, nagpapalitan lang sila nung time na yun, nung kinakarera ko sila. Pero siya nung huli, siya yung nag ano, lap champion ng Matnog sa B S P A.
Ayos. E di,
Tapos pooling winner din siya sa ano, dito sa club na, sa B S R P C.
ah, ayos, mukhang naka, natimingan mo sila, sir, sa pooling.
Oo, bali maganda yung uwi nila nung ano na.
Ano, anong mga naging achievements nung ibon na yan, sir?
Ito, pooling winner, super set winner din sa Metro to. M M F C, nag-super set winner din to. Kasabay ng black check, tapos pooling. Tapos dito rin, nag-ano rin siya, uh, lap winner din siya sa B S R P C. Tapos, yun nga, sa pooling, laging nananalo rin to ng time na yun.
Yun, ayos to mga kalapatid. So, ila, sa norte.
May mga anak to ngayon na ililipad ko rin. Honored na siya, mga anak niya. Naka two K banded.
Ila, ayun. Ilan sila naghati-hati, sir, sa super set?
Noong time na yun, hindi ko lang maalala kung ilan kami sa ano, metro nung naghati nun eh. Medyo ano rin naman eh. Halos konti na lang nam-, din naman kami noon time na yun.
Yan.
Nung nanalo silang dalawa. Bali, swerte lang ako kasi dalawa yung napanal-, nanalo sa akin ng super set winner. Tapos sa area naman, nanalo din.
Tapos, ayos. Tapos, yung simula derby, tatlo lang nilaro mo.
Oo, tatlo lang sila. Tatlo. Yung isa lang ang hindi pinalad. Yung dalawa, tuloy-tuloy.
Pero ang galing ni sir. Tignan nyo mga kalapatids, tatlo lang nilaro niya simula first lap derby. Tapos yung dalawa na padulo at nanalo.
Oo.
Yan, congrats kay sir.
Ito naman yung ano, last race ko ng N D R ng twenty twenty-three. Ito naman, nag-super set dito sa Metro. Super set winner siya. Tapos super set winner din siya sa mga area dito. Nanalo. Straight clock to.
Ah, six points.
Ito mga kalapatids, oh.
Anak din to ni ano, ni Bulag. Saka ni Bukol.
Bo.
Yan.
Ayos ano, lahat ng mga inaanak nila, pag hindi dumudulo, talagang nananalo, no?
Oo. Talagang ano, nananalo, naglalap winner. Ang ang lipad ng lahi nila lagi, yung ano, consistency. Pagka ano, mabilis naman, meron ding bilis. Kapag mabilis talagang bumibigay, mabilis din talaga. Kaya ano, mula fundraise hanggang derby talagang hindi ako nawawala ng ibon. Lagi talagang meron akong pinapadulo.
Yun.
Meron naman tayo ngayon, itong nakaraang B B C M lang, meron naman tayong pumasok sa ano, overallan.
Pang ilan, sir?
Ah, bali sa B B C M, sa All Bird, ah, ilang kami naglaban, nine thousand, nas, naka ano siya, naka thirty-seven place siya dun.
Bo, ang dami, no?
Tapos first overall siya dito sa area namin. Ayun.
Hindi maganda na rin na iparte.
Oo, medyo maganda kaya napaganda ko ulit yung kulungan. Itong kulungan ko na to, balis gawa nila to, hindi ko pera to.
Ah. Ito mga kalapatids yung kulungan nyo.
Sila ang nag-provide niyan, hindi ako. Lahat ng panalo nila dyan. Yan. Ito.
Nandito pa yung ibon na yun, sir, yung winner, winner mo sa B B C M.
Ah, may andyan pa.
Yun. Sir, pwedeng makita.
Ah, ito, sige.